Hindi mo ako magugustuhan kung nakilala mo ako sa Pilipinas.
It's just
Masakit sa akin na hindi ako yung... Hindi ako yung taong pinangako ko sa'yo.
Mukha nga yatang magkakaroon ng part two, ang hit at much talked about movie, nina Alden Richards at Julia Montes, na Five Breakups and a Romance. Maalaalang nagbiro ang director, na si Irene Villamor, na baka magkaroon ng part two ang pelikula kung aabot ito sa one hundred million pesos gross receipt. Dahil sa magagandang review ng critics, at testimony mismo ng moviegoers, ang Five Breakups and a Romance ay patuloy na nagkakaroon ng momentum. Lumagpas ang pelikula sa markang ten million pesos gross receipt sa ikalawang araw nito at mahigit pa sa doble ang sumunod na araw nito, ayon sa co-executive producer na si Erickson Raymundo. Maliban sa A Very Good Girl, na naunang ipalabas ng tatlong linggo, ito lang ang local movie na hinuhulaang makakaabot sa one hundred million pesos income. Maraming mga tao ang hindi pa rin pumupunta sa mga sinehan mula noong nagsimula ang pandemic at ito ang kanilang unang pagkakataon makalipas ang tatlong taon. Wow, thank you, Lord, I just got our closing gross today for Five Breakups and a Romance, and they doubled since yesterday. I want to give a huge shout out to all the awesome people who went back to the cinemas to catch our film, saad niya sa kanyang post. Mas marami pang mga sinehan ang binuksan nitong weekend dahil inaasahan ang pagdami ng mga manunood ng pelikula para sa tinatawag ng iba na the biggest movie event of two thousand twenty-three. Mananatili ito sa iyo pagkatapos mapanood ito. Literal na natatahimik ang ilang manunood matapos mapanood ang pelikula, na nagtatanong sa kanilang sarili kung ano ang nangyari. Marami rin ang nagpapatunay sa napakalakas at magandang chemistry nina Julia at Alden. Marami ang napangisi sa mga kilig moments nina Justine at Lance, ang mga karakter nila sa kwento. May mga nagmumungkahi na dapat gumawa pa ng mas maraming projects sina Julia and Alden.
Pareho silang super galing umarte, at they complement each other. Para silang John Lloyd Cruz and Bea Alonzo tandem na hindi kailangang maging magnobyo para maging on-screen partners. They look so good on screen. Sa pelikula, ang karisma ni Alden ay kapansin-pansin, at ang acting prowess ni Julia ay nangingibabaw. Ngayon pa lang, marami na ang nanghuhula na hahakot ng acting awards ang aktres. Naiiba talaga ang kwento na isinulat ng writer at direktor na si Irene Villamor. Mapapaisip ka ng malalim pagkatapos. At hindi lang ito tungkol sa heartbreak sa love, kundi pati sa career, beliefs, failures. Ito yung walang dapat patunayan na gross income, at hindi ito padded, na pilit para lang patunayang kumita ng malaki overnight. Simple, raw, and relatable, simple ang storya pero may kurot sa dulo. Hindi lahat nauuwi sa romansa. Hindi ito isang typical na heartbreak story. Bawat chapter ng pelikula ay nagbibigay sa audience ng relatable feelings, at nagbibigay ng mas marami pang hinanakit. Kayo mga ka-showbiz boss, napanood nyo na ba ang pelikula? Anong masasabi nyo sa kwentong ito? Mangyaring mag-iwan ng comment sa ibaba, at pag-usapan natin.